Sa isang tahimik na baryo, may isang lumang bahay sa dulo ng kalsada. Walang lumalapit dito dahil sabi ng matatanda, may misteryong bumabalot dito. Pero si Andoy, isang batang mahilig sa pakikipagsapalaran, ay laging nagtataka kung ano ang nasa loob nito. Isang araw, habang naglalaro siya ng habulan kasama ang kanyang kaibigang si Lila, napadpad sila malapit sa bahay. Napansin nilang bukas ang lumang gate. "Tara, silipin natin," bulong ni Andoy. Dahan-dahan silang lumapit at sumilip sa loob. Sa kanilang gulat, may nakita silang kakaibang liwanag na kumikislap mula sa bintana. "May tao kaya sa loob?" tanong ni Lila. Biglang may humuni sa hangin, isang tila musika na banayad at mahiwaga. Napatigil sila. "Ano yun?" bulong ni Andoy. Hindi na sila nakatiis at pumasok sa bakuran. Sa loob, may nakita silang matandang lalaki na may hawak na isang lumang kahon. "Hinahanap niyo ba ito?" tanong niya ng may ngiti. Nagkatinginan sina Andoy at Lila. "Ano po yan?" tanong nila. Binuksan ng matanda ang kahon, at sa loob nito ay may makukulay na kristal na biglang nagningning. "Ito ang lihim ng bahay na ito," sabi ng matanda. "Mga kristal ng saya, tuwing may batang matapang at mausisa na lumalapit dito, mas nagliliwanag sila." Napangiti sina Andoy at Lila. "Ibig sabihin, hindi ito nakakatakot?" tanong ni Lila. Tumawa ang matanda. "Hindi, ang bahay na ito ay para sa mga batang matapang at may mabubuting puso." Mula noon, hindi na kinatakutan ng mga bata ang bahay. Sa halip, naging lugar ito ng pagtuklas at saya, at lingid sa kaalaman ng iba, patuloy na kumikislap ang mahiwagang kristal.